Happy birthday to you!
Tingnan nyo guys, ito, cake ginawa ng manugang ko. <laughs> Ayan, manugang ko yan.
Ah.
Ito niya yung ginawa niyang cake guys, ang ganda oh. Ang daming ano. Yan, so ngayon magblo-blow ako ulit ng cake. Kanina nagblow na ako doon sa swimming pool. Ngayon magblo-blow ako ulit dito. Thank you guys! Thank you Iris!
Welcome po, tita.
Anong wish ko?
Anong wish mo?
Wish ko yung maging maayos tayong lahat. Yan, healthy.
Yeah.
Yay!
Vlogger?
<laughs>
Try mo muna hilahin lahat yan. Ah! Ah!
May paano?
Ah!
May paano pala sila sa akin, guys?
Ah!
May pa-surprise pala itong dalawang ito sa akin.
Ala.
Kaya pala,
Isa-isay mo yan. Isa-isayin mo yan.
kaya pala, naano ko kasi ang daming nagpakalagay. Ay, kaya pala.
Oh, yan, yan.
Ay, tingnan nyo guys. Ito.
Ah!
Ito yung kanilang pa.
Ilay-ilay mo muna isa-isa.
Anong unahin ko hilain?
Yung maliliit.
Yung maliliit. Baka piso lang laman nito. <laughs>
Oo, lahat yan. Lahat yan.
Oy, ano mo? Pakita mo. Siyempre. Eh.
Papakita kita.
Natanggal na yun.
So, ito guys. Kaya dapat ano.
Nasaan?
Oh. Yan.
Ila.
Nasaan ako? Ayusin mo doon ka. Umupo ka para makita ko.
No, TikTok queen eh.
So guys, ito oh. Hilahin ko yung unang sinulid. Ba't wala?
Mali.
Walang laman! Ay, oh, ito. Ay, wala pa rin! Ano kayang ginagawa?
Prank lang. <laughs>
Uy, ba't wala pa rin? Inuukray ako ng mga ito guys, oh. Tingnan mo. Nagsayang sila ng ano. Nagsayang sila na. <laughs> Nasaan kaya dito yung may laman? Unahin ko na yung maliliit, sabi. Oh. So, ibig sabihin, unahin ko yung maliliit. Walang
Baka nasa kandila.
Ibig sabihin, walang mga laman. Oh, sa kandila. Oh, wala. Wala din. Oh, wala ah. Witness kayo. Oh, nakikita nyo. Oh, tingnan nyo guys. Oh. Kala ko pa naman house and lot yung surprise nila sa akin. Tapos ganyan. <coughs> Oh, yan.
Hmm?
May meta pa ako. Oh, may YouTube ako. Mag-subscribe na kayo sa akin, guys. Oh.
TikTok queen.
TikTok rin.
TikTok din.
Hindi naman ako sikat sa TikTok. Kaya okay lang. Instagram.
Wala na.
Hindi ako masyadong ano sa Instagram, active.
For the last.
Tapos, <coughs> ito, happy birthday. Ah! <laughs> Nandito pala sa happy birthday, guys.
Unang bukas, 20.
Wow! Oh, 20 pesos! <laughs>
Ila!
Oh. Wow!
Ila!
Puro 20, guys! Oh. <laughs>
Bende lahat yan.
Inipon nilang tig 20!
Oh.
Ah, 50 na.
Oh, ay, lumalaki, lumalaki. Lumalaki, guys, lumalaki. Sana may ano, may ibang kulay naman.
Sana all.
Lumalaki.
Ayan.
Lumalaki, lumalaki, lumalaki.
Ah!
Lumalaki. Oh, sana may ibang kulay pa. May ibang kulay pa, may ibang kulay pa. Oh, may ibang kulay pa.
Ila!
Ilang kulay na?
Ila! Ah! Ah!
Ito pala, guys, ah.
Ila!
Wala yung blue, wala yung blue.
Itong mga batang ito, sinusurprise ako kaya pala.
Wow!
Ah, kaya pala, ha. Ganyan kayo, ah.
Ila!
Oh, may blue, may blue, may blue. Hilain ko pa daw, hilain ko pa daw. <laughs>
Ah!
Ayun, may blue pala, guys. Itong mga ito, ito yung surprise nila sa akin, guys.
Alright.
Thank you so much sa mga anak ko.
Mahila. Masyadong marami.
Dapat ano lang, di ba?
<laughs> Thank you dito sa dalawang anak ko. Ito ay manugang ko. Ito ay yung... Magpakita ka naman sa camera.
Ayoko.
Ito yung surprise nila sa akin, no. Ayan, oh.
Sa akin daw isang blue.
Ito. Kaya... <laughs>
<laughs>
Nabawi yung gastos ko, Mel.
Masarap pala mag-birthday.
Oo nga eh.
<laughs> Kaya nga.
Nabawi yung libre, amo.
Nabawi yung gastos ko. <laughs> Thank you. Ito na guys, yung kanilang surprise sa akin, oh. Itong dalawang to. Sila yung nag-surprise sa akin, guys. Ito. Kaya pala, hindi nila sinabay sa akin yung kanilang cake.
Hey. Hey.
Kasi ito yung... <laughs> Ayan guys, so may pamani cake silang dalawa sa akin, oh.
Ah, picture na. Picture.
Oh, thank you so much, mga love-love.
Taas mo, Tita Marlyn.
Ma?
Taas.